Ignorantia juris neminem excusat. Ignorance of the law excuses no one. Alamin ang mga probisyon ng ating batas. Legal Basis.
Yan nga po sinasabi natin, mga kapatid, ano ba ang legal basis para po sa SONA at ilang pang mga dapat masunod na batas? <laughs> Habang tayo po ay Dean Mel, pinagdiriwang ba ang SONA? <laughs> Good morning, Dean Mel.
Manonood rin ako niyan, Ted. Manonood rin ako niyan sapagkat madami tayong titignan dyan at madami tayong uusisain dyan. Kasi baka platitudes lang yan eh. Kaya panoorin natin. Panoorin rin natin.
Okay.
Pero alam mo, Ted, ang SONA, unang-una, iyan ay isang utos ng ating konstitusyon. Na bawat taon, ang presidente ay pupunta sa House of Representatives, sa mga representante ng di umano'y mga tao, mga citizen, at siya ay gagawa ng isang report sa kanyang mga nagawa, pati na rin sa kanya pang gagawin. Iyan lang ang punto ng SONA. Hindi iyan piyesta ng presidente, hindi rin iyan party ng presidente kada taon, no? Hindi piyesta yan, hindi party. Kaya nga nung nakikinig tayo sa ano mo, Think About It kahapon, papalakpak ka rin ba, di ba? Ganda nung sinabi mo, 3.95 increase sa mga nagugutom na mga tao, 35 pesos dagdag sa minimum wage, napakaliit, at saka 3.7 inflation rate. Alam mo ba, Ted, ang galunggong nung Mayo, ang galunggong is 189 per kilo. Nung humantong ang June, 195 na. Kita mo ang taas, ang bilis. Ang bilis ng pag-akyat ng halaga. At isa pa, Ted, no? Naulat na ang homeless sa Pilipinas eh around 4.5 million people. 250,000 doon mga kabataan, at ang unemployed 2 million people, at ang ating utang umaabot na sa 15 trillion. Pati ng ating mga sundalo dyan sa West Philippine Sea, pinagtatanggol tayo, risking their lives with meager resources compared to China. So, ang kabuuan niyan, Ted, ng ating lipunan, eh meron tayong tinatawag na public want, yung pangangailangan. Kaya pupunta tayo sa batas natin. Ano bang sinasabi ng ating batas kung ikaw ay nagdi-display ng sobrang luho, thoughtless extravagance sa araw ng pangangailangan? Ang sabi ng batas natin, Article 25 ng ating Civil Code, pwedeng pigilan niya ng korte.
ang pagdi-display ng luhong yan. Pero kaya lang ang problema, ang pwede lang magsampa ng kaso ay yung government charitable institution o private charitable institution. Eh siyempre ang PCSO. Hayaan natin magtalumpati ang presidente, pero ang PCSO, hindi kayang pagpigilan ang pagluluho niya. Baka masisante sila dyan. Ang private charitable institution naman, eh siyempre limited lang mga pondo nila, mga benefactors lang sila umaasa, eh kung magpa-file pa ng kaso, eh makukulangin sila. Kaya ang natitira na lang talaga dyan, ang tunay na delikadesa ng gobyerno. Sensitibo ba kayo sa pulso ng bayan at sa damdamin ng bayan? At ang isa pa, kamakailan, ewan ko kung na ano na to, na iba na, ano? Ang sabi nila, yung mga tao daw na pupunta dyan sa batasan para makinig sa presidente ay bawal magsuot ng bihis protesta, yung protest outfit. Eh yan, para lang sa akin, opinion ko dyan, labag yan sa ating konstitusyon. Sapagkat sa demokrasya, basta't nagpo-protesta ka at matahimik naman ang protesta mo, nagliligay ka lang ng armband na itim, o kaya nagliligay ka lang ng sulat nakalagay, against kami sa jeepney policy mo. Eh at tahimik ka, nakaupo ka lang doon, walang problema yan. Sapagkat iyan ay demokrasya. Ang demokrasya, dapat marinig mo rin ang opposition. Kasi kung walang opposition, walang demokrasya. Para lang, tapos ang sinabi pa, baka daw aalisin sila, paalisin ng kanilang sinusuot at pagbaguhin ng susuotin. Eh, iniisip ko na lang, papaalisin niyo yung mga taong yan sa ano, yung mga opposition diyan sa legislature, eh baka the president will be, ika nga, preaching to the choir. Yung mga pumapalakpak lang, eh yung mga, siyempre, yung mga kaalyado niya. At sabi rin sa batas natin, ang sino mang kumitil at lumabag sa freedom of speech at the right of a person to petition the government to redress grievance, yung umangal sa gobyerno, ay mananagot sa batas ng damages. Iyan ang nasa ating Article 32 naman ng ating Civil Code. So may mga kaakibat to na batas. Kaya lang ang problema, ang enforcement nito kasi malapit na yung SONA, sa Lunes na, eh ba hindi na makakakuha ng injunction. Kahit na private charitable institution, limitadong pondo nila, hindi na siguro kukuha yan. Pati naman yung titingnan natin kung mangyayari nga ang pagkikitil ng outfit protest. Kasi yung mga maapektuhan dyan, yung mga legislator natin pipigilan, sa tingin ko lang, opinion ko, pwede silang mag-file ng kaso na labag sa kanilang constitutional right yan pagkatapos silang alisin dyan sa loob ng batasan. So, tingnan natin, Ted. Tingnan natin, Ted, ang mangyayari sa Lunes.
Alright. Pero Dean Mel, baka din mas mainam po na mapaalalahanan po ang lahat ng mga lingkod bayan Sa probisyon po ng saligang batas tungkol po dito sa sinasabi nga po, di ba, na dapat po ang mga lingkod bayan ay maging ehemplo, ha? Leading modest lives yan. Oho. Kasi <laughs>
Correct, tama. Alam mo kung saan nakalagay yan, Ted? Sa chapter ng accountability.
Yon.
Public office is a public trust. At kung basahin mo pang mas mahaba dyan, kayong mga lingkod bayan, dapat mamuhay kayo ng modest lives.
Aha. Sige.
Kaya dapat maging ehemplo sila, di ba, Ted? Pagdating dyan, alam naman natin, usually nagkaka-red carpet dyan eh. Kaya hindi magandang ehemplo yan. It's unethical. Lumalabas na magiging unethical na actually yan eh. Kasi utos ng ating konstitusyon yan.
Opo, yung pong gastusin sa pagiging transparent naman din, ano po ang inyong take doon?
Ayan.
Kasi nung napulaan sila sa 20 million pesos daw na budget, no, sa pagkain, sa accommodation, itong sa catering, ay umalma at sinabi hindi kasi mahaba listahan yan. 2,000 empleyado, bibihisan, ang dami. Kapag kinuwenta mo pala, eh sobra-sobra <laughs> 20 million pa ang magagasta. So, opo.
Oo, mabuti na. Nakita mo yan, maganda rin yung sinabi mo kahapon. Alam mo ba ang mga nakalista na nalagay sa pahayagan? Unang-una, giveaway. May token, may giveaways. Eh, pambihira na, mga nagsesweldo na yung mga lingkod bayan na yan, bibigyan mo pa ng giveaway. Tsaka parang kasalan, may giveaway. Di ba? So, pangalawa, bulaklak. Eh kung ang mga televiewers nakatuon sa kanilang television, hindi naman nila pupunahin yung bulaklak na yan. Ang dapat pakinggan nila yung sinasabi ng presidente. At pagkatapos, dito ba maniniwala ka, Ted? Magrerenta pa ng audio-visual equipment. Sa laki ng budget ng Kongreso, ibig sabihin ba nila wala silang audio-visual equipment? Eh, napakahalagang departamento ng gobyerno yan. Mag-aarkila pa kayo. At pagkatapos, meron daw gastusin sa mga coordination ng mga ahensya. Eh, ang problema dyan, pwede namang transmittal, digital na lang ang mga direction at alituntunin at memo paulit-ulit para malaman nila. At syempre, mag-iimbitasyon pa. Bibigyan pa ng imbitasyon, papel rin yan, di ba? I-Viber na lang, o kaya i-messenger na lang, o i-internet na lang. Okay rin yon. Kung gustong magtipid, may pamamaraan magtipid. Ito, luho to. Luho talaga yan. Luho talaga yan, Ted. Para lang sa akin, ha?
Opo, opo. Oh, well, salamat po na marami for reminding everyone din, ano ho, na may accountability. Opo, ang ating mga link. Mawalang galang lang po, sorry po, pero masakit nga po sa kalooban ng ating mga nakapanayam sa ating mga pa-contest din Yung 2,000 piso po, eh, nako, eh, tuwan-tuwa na po yung isang pamilya kasi nga na makakatulong na po sa napakaraming nila pangangailangan.
Correct.
Eh, dito pinag-uusapan natin, milyon-milyon na inyong gagastusin para lang po sa inyo pong sa grande na inyong party sa Lunes.
Totoo yan. Alam mo ba nung 2021, hindi pa si Presidente Marcos Jr. ang presidente, ang pechay 53 pesos per kilo. Nung June 2024, 150 pesos and 66 centavos na per kilo. Ang laki ng tinaas. Kaya ko alam yan, Ted, kasi diabetic ako eh. Gulay ang kinakain ko eh. Kaya may epekto sa aking plato yan. Kung baga eh noon, tatlong plato ng pechay, ngayon isa na lang. <laughs> Di ba?
Opo, opo, opo.
Kaya matindi, matindi.
Kaya, oo.
Nadadama ka agad sa sikmura. No? Kaya tama yung sinabi mo kahapon.
Kaya ramdam mo din, di ba, ang ramdam ng pangkaraniwang Pilipino.
Oo.
Ngayon, nabanggit mo yung diabetic ka.
Totoo yan.
Baka maganda rin po bukas makalawa pag-usapan natin itong ngayon po'y naglalagablab na issue nung pagpakingialam ng Treasury, ng Finance Department sa pondo ng PhilHealth.
Sige.
Opo, opo, opo.
Oo, naku.
Oo.
Matindi yan. Pera na naman yan.
Oh. <laughs>
Nanlalaki yung mata ni Dean pagka
Basta pera may usapin eh.
Opo.
mga usaping pera ng bayan.
Oh, 'di ba din naibato namin sa iyo ang Think About It episode, 'di ba, tungkol dito sa PhilHealth, no?
Mhm.
Opo, bakit bayan na naman?
Oo, oo.
Eh, nag-release na po ng 20 billion, 89.9 billion ang binabawi ng national government sa PhilHealth kasi nga hindi nyo nagaste.
Mhm.
Eh, ito'y subsidy, binabawi namin.
Tama.
So, nagbigay na ng 20 billion. Eh, di ba kamo din, nung ikay na-confine, eh, magkano lang ang nakuha mo sa PhilHealth sa laki ng bill mo?
Iba ang sabi ng ospital, tsaka iba sabi ng <laughs> PhilHealth doon sa aking ano. Kasi no, basta na-COVID ka, may categories yan eh. Serious, less serious, light. Ako na diagnose akong serious. Eh mga around 350 o 350,000 dapat ang rebate ko doon. Pero kinategorize ako ng PhilHealth na mas mababa. Naiisip ko lang, mas marunong pa kayo sa mga doktor na nag-examine sa akin, di ba? Bakit naging ganon? Yun lang mga tanong ko, di ba? But anyway, yun, nararamdaman rin sa sikmura yun. Ted.
Opo, opo, opo.
Talagang damang-dama eh, di ba?
Okay.
Damang-dama.
Sige, din pwede ba kaming ano sa iyo, eh, total naman meron pa tayong kakarampot na oras lamang kasi ngayon po pinag-uusapan nga itong PhilHealth at tayo po hindi titigil nga dito at tayo sasama po dito sa Boses ng Bayan na pwede bang wag niyo nang pakialaman itong pera po para ho sa kalusugan ng mga Pilipino kasi inaprobahan daw ito ng board ng PhilHealth.
Ayan.
<clears throat> Ito hong sinasabi na pagpayag na kukunan po ang PhilHealth ng 89.9 billion. Nung aming makapanayam din ng spokesperson po ng PhilHealth, Tinanong namin siya, kailan nag-board meeting dito? Ano ba discussion dito? Pwede ba naming makuha yung minutes niyan para malaman lang ano ba yung boto nung kumakatawan sa atin, mga direct members? Oo, ano ba ang boto nitong mga PhilHealth Board of Directors? Kasi nga, din, ang lalaki ng sweldo nitong mga to. Di ba? Hindi, pwede ba yan?
Oo.
So, din kami po may liham dito, naka-address ano po, sa chairperson ng Board of Directors at sa PhilHealth, at humihingi kami ng kopya. Sabi po, we are writing to formally request from your good office, agency, the minutes of the meeting of all deliberations held by the PhilHealth Board regarding the discussion and subsequent approval to remit 89.9 billion excess government subsidy to the Bureau of Treasury. As this very important issue is imbued with national interest and concern, we look forward to your favorable response, considering po that we are invoking here freedom of information. Pwede kaya ito?
Pwedeng-pwede yan, pwedeng-pwede yan. Sapagkat nga iyan ay vested, ika mo nga, vested with public interest. Lahat ng mga may pampublikong interest, eh dapat talagang transparent yan. At nalalaman natin sapagkat nga pera ng bayan ang nakasalalay dyan, di ba? Contribution at saka binigay sa kanilang pera yan. Kailangan, tama yan, Ted, tama yan ginawa mo at tayo maghihintay dyan. Importante yan, napaka-importante.
Salamat po. Ito po ay aming ipapadala with consent from the attorney, ang ating pong legal consultant, para ho lamang natin malaman. Maganda ho eh, makita natin yung botohan. Paano ba pinag-usapan to yung approval? Lahat ba dito sumang-ayon lang? Kaya nga tayo nagbabayad ng sweldo sa mga board of directors niyan eh. Kaya nga may mga representante sila, di ba? Ano ang boto?
Tama.
Ano ang boto nitong si Doktor? Tama, ano siya ito, no? Si Jason Roland Valdez. Yes, siya ang kumakatawan sa mga direct contributors. Ano ang kanyang boto sa board meeting na pagpayag na kunan tayo ng 89.9 billion din?
Oh, alam mo ba, pagdating sa mga pampublikong tao, yung mga public servant sila, dapat ang turing sa kanila, public servant. Ang taong bayan nagsesweldo sa kanila. Ang taong bayan nagpapakain sa pamilya nila at hindi maliit ang sweldo nila, malaki. May mga perks pa sila diyan, may mga bonuses pa sila diyan, siguro may mga mid-year, kung ano-anong bonuses diyan, siguro yung gasolina ng kanilang kotse, kargado pa ng mga kumpanya nila, at saka madami-dami pang perks. Siguro basta nag-abroad sila, eh kargado rin ng kanilang mga opisina, pampublikong pera, kaya walang karapatan silang tumanggi. Wala rin karapatan silang umangal at magsungit sapagkat nga eh sila ay dapat ituring public servant. Iyan sila. Sabi nga ng ating Korte Suprema, Public servants are, quote unquote, ha, Ted, properties of the people. Sapagkat nga, nagmumula sa mga taong bayan ang kapangyarihan nyo. Hindi nyo kapangyarihan nyo na parang hari. Yan ang kapangyarihan nyo na pwedeng usisain ng mamamayan. Yan yun, Ted.
Salamat din. Thank you. At para ho mas gumanda ang weekend mo din, gusto ko lang ipaalam sa iyo na ang PhilHealth President and CEO ay last year ang kanyang kabuang sweldo, salaries and allowance na tinanggap sa loob ng isang taon, you divide by 12 please, Chacha, is 14,438,837.88. Yan po ang tinanggap ng Presidente at CEO ng PhilHealth na si Ginoong Ledesma Emmanuel Jr. Alright?
Alam mo,
Opo.
Sa isang buwan po yan, around 1.2
Ay.
wow.
Ang kanyang sweldo.
million pesos.
So baka naman pwede tayo magtanong sa kanya, Mr.
Oo.
President, ano ho nangyari? Ba't kayo pumayag, di ba? I mean, with all due respect.
May tanong pa ako sa PhilHealth. May tanong pa ako sa PhilHealth. Ewan ko lang kung nakakaligtaan nila. Sapagkat alam mo naman, Ted, ako ay nagtuturo noon nung hindi pa ako retired sa madaming eskwelahan. Do, halimbawa, nagtuturo ako sa Ateneo, sa FEU. Alam mo, binabawasan ako ng PhilHealth sa dalawa. Sabi, kaya minsan tinanong ko yan, bakit dalawang PhilHealth ang binabawas nyo sa akin? Eh di ba kung magpapagamot ako, isang gamutan lang yan? Hindi kamukha ng SSS, basta't nakita nilang double payment ka, hindi na, kine-credit nila. Hindi pwedeng dalawa. So ano kaya, ayan, maganda rin tanong sa kanila yan.
Oo.
Baka maka-reimburse pa ako. Baka mali sila.
<laughs> Sige po, I'm sure din pag ito'y inyong pinag-aralan po ng lubos, maganda itong issue ito. We will forward to you lahat ng mga na, ano ho dito, mga dokumento para nyo mapag-aralan para po next time itong ating pag-uusapan, makatarungan ba, legal ba itong ginagawang ito ng gobyerno na kalikutin ang pera na pinag-ambagan mo din, ha? Nag-ambag ka dito, pera pong pinag-aambag-ambagan ng mga miyembro. Salamat din.
Maraming maraming salamat, Ted, DJ Chacha, sa ating mga tagapanood, tagapakinig. Mabuhay po kayo lahat.
Thank you, si Dean.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.